Hello po, hello sa inyong lahat dyan at muli nagbabalik ang inyong abang lingkod na si Nholy Vlog sa ating YouTube channel. Mega love shoutout po sa ating mga Kalingap viewers, Kalingap partners. At bago po tayo magpatuloy sa ating gagawing reaction video, ay paki-like and share muna nitong ating vlog na ito o nitong video natin ito. At baka meron pa po dyan na hindi pa nakasubscribe. Ako po ay kumakatok sa inyong mga puso na pasubscribe po Nholy Vlog at pindutin niyo po ang notification bell. Nang sa ganun po ay na-update kayo pag ako ay may mga bagong upload videos. Ito nga po at uh, isang reaction ang gagawin natin para dito sa vlog ni Kuya Andy. Ah, siyempre kay Joy Diwata. Nang ito ay may nagpadala na isang sponsor. At bago po tayo dyan pumunta ay i-shout out po muna natin si Kuya Val Santos Matubang, ang ama at founder ng Kalingap. Ganon din ang kanyang may bahay na si Ate Edna Vlog. At kay Kalingaprab at kay Ma'am Jack. Ngayon, ito nga po, no? Sa vlog ni Kuya Andy ay makikita natin ang isang uh, nakakatuwa at uh, napakasayang eksena na magpapangiti sa lahat ng mga makakapanood o nagpangiti sa mga nakapanood. Ano yung nakakatuwa diyan? Ano po, mga kalingap dyan, mga Joynatics, ano ba yung nakakatuwa sa ating napanood diyan sa vlog ni Kuya Andy kay Joy Diwata? Ito yung si Nanay Imelda. Parang uh, bumalik siya sa pagkabata. Kasi dyan, ano, kita natin na parang naiinggit siya sa kanyang anak na si Joy dahil doon sa bag na talaga namang napagkagumanda. Shout out po kay Mama Roda Perez na nagkaloob nito, nagpadala ng bag, sapatos, ano po, at uh, hindi lang yung maganda yung bag, ano, hindi lang maganda, kundi maganda rin yung presyo ng bag. At uh, nasa twenty K nga po daw yon, sabi ni Kuya Andy. At totoo naman talaga yon, ano. Kahit dito po, ang mga presyo niyan eh, nasa twenty K o mahigit pa. At maging yung sapatos, talagang nasa eight K yan. Ganun po talaga, kamahal yan. At diyan nga sa ating napanood yan na, na nakakatuwa, itong si Nanay Imelda, nung mahawakan niyan, halos ayaw na niyang bitawan. <laughs> Ano po? At pilit niyang uh, pinaririnig na sana ano, gagamitin niya muna sa kaping ni Joy Diwata. Gusto rin pumorma ni Nanay Imelda. Aba, Nanay Imelda, parang nagdadalaga ka, Nanay Imelda. <laughs> Joke lang, Nanay Imelda, ano po. Eh, ito naman kasi yung, siyempre, alam nyo na, kayo mga babae, gusto nyo rin siyempre makaranas na magkaroon ng isang magandang bag, ano, at mamahalin. Uh, tulad ni Nanay Imelda, subalit uh, sa kanyang napagdaan ng buhay, sa hirap ng buhay ay hindi niya naranasan. Kaya naman nang siya ay makakita talaga ng magandang bag at mamahalin, ano, ay halos ayaw na niyang bitawan.
At gusto niya nga siya muna ang gumamit sa kaping ni Joy Diwata. Pero may sinabi dyan si Joy eh. Bago dyan, ano, may nabanggit si Joy. Ano ba yung nasabi dyan ni Joy? Panoorin nga natin, balikan natin yung video na iyan ni Kuya Andy.
Wow!
Ano yan, Joy?
Ay, magagamit mo yan!
Ha?
Bag po.
Bag. Ay, grabe. Yan po, ma'am.
Thank you so much po.
Binuksan na po ni ma'am ang uh, bag na ito. Binuksan na po ni Joy, ma'am, ang uh, bag.
Ikaw na lang.
Ayan, tingnan mo kung anong laman. Baka may lamang ano.
Ang ganda.
<laughs> Thank you so much po. Sino po nagpa...
Ayan. Nagustuhan mo ba? Ha? Ma'am, masaya po si Joy. Napagayon. Ah! Napagayon po si Joy, mga kababayan. No? Grabe. Alam mo, Joy, kung magkano ang uh, halaga ng bag na yan?
Magkano?
Ha? Hindi mo, gusto mo, sasabihin ko, ma'am, ha, kung magkano po ang halaga ng bag, ma'am. Sasabihin ko po. Sabi po niyo sa akin, no? Na kung magkano ang halaga ng bag. Joy, ang halaga doon ng bag na yan ay twenty thousand plus.
Grabe nun. Tago ko na to. <laughs>
<laughs> twenty thousand daw po ang halaga ng bag na ito, mga kababayan.
Magagamitin ka na sa ano mo, kapag mo.
Grabe.
Thank you so much po.
Payo ko sa iyo, Joy, napakahalaga ng bag na ito, napakamahal.
Grabe.
At ayan ay pinagkaloob sa iyo ni, pinagkamal, pinagkaloob sa iyo ni ma'am, ay ingatan mo.
Tuition ko na to ah.
No?
Opo.
Yan, ma'am. Grabe, saya po. Saya ka ba, Joy?
Sobra ko, Yandy.
Napa, ah, napag-e po siya. <laughs> At meron pa daw yan, Joy. At ang halaga daw naman ng isa ay malaki din ang halaga. No? Yan. Yan. Ano ba yan?
Sapatos.
Ha?
Sapatos.
Ayan, sapatos po. Ang halaga daw po naman ito ay, alam mo, Joy, kung magkano halaga niyan?
Magkano po?
eight thousand ang halaga.
Kay Kuya Andy naman po ito.
Ha?
Kay Kuya
Hey! Kay
Ah, meron ako.
Andy.
Kuya Andy!
Kay Kuya Andy.
Alin? Nasaan? May, may pangalan ba?
Um.
Nasaan ba?
So ito na nga po, dyan sa ating napanood ay nakakatuwa ng ha, pagkita ni Joy Diwata ay napatili, ha? Napairit. Ha? Dinig naman natin na nakita niya yung ganda nga ng bag na iyan. Nung malaman ang presyo, eh, sabi niya, eh, kumari huwag na niya munang gamitin. <laughs> Sayang ika, napakaganda. Anong gagawin? I-display? At di yan makikita mo yung ngiti ni Joy Diwata. Ano? Kaya ito yung uh, napakasaya na makita ang isang Joy Diwata dyan na nakatanggap ng isang mamahalin ng mga gamit o ilang mamahalin ng mga gamit tulad nga ng bag at uh, sapatos. Kitang-kita mo yung saya dyan ni Joy Diwata. Hindi mo nga naman ikasukat akalain na yung pinagdaanan niya noon na hirap ng buhay ngayon eh makakatanggap siya ng mga ganyang klase ng gamit na mamahalin. Alam nyo yung ngiti dyan ni Joy Diwata na ang ngiti na hindi mo maipaliwanag, ano, yung napakasaya.
Yung napakasaya kasi eh, ano, na makikita natin dyan si Joy Diwata. Kaya talaga naman ano, ito lang masasabi ko mga manonood dyan, mga kalingap, mga Joynatics. Pag talaga kumilos ang Diyos sa buhay mo, ano po, ay hindi kanyang pababayaan. Yung po ba na ang ibig kong sabihin ay pag ikaw ang isang tao ay makakatanggap na ng malaking blessing, ano po, makakaranas ka talaga ng mga hirap sa buhay na ito ay magiging isang parang pagsubok sa iyo kung ikaw talaga ay magtitiwala sa Panginoon, sa Diyos. Ano po? Kaya napakaganda na isang talagang tao eh nakakarinig ng mga aral mula sa Diyos eh. Ano po, sapagkat uh, sa pamamagitan nito na ikaw ay may napapakinggan na aral, uh, bukod sa nagiging mabuti ka sa paningin ng Diyos, ay nagiging matatag ka at nagkakaroon ka ng pag-asa. Alam niyo kung bakit? Sapagkat uh, meron kang Diyos na pinagkakatiwalaan. Kaya ang tao nagtitiwala sa Diyos ay merong pag-asa. Tulad ni Joy Diwata na sa gitna ng kanilang mga naranasan, ng kanilang pamilya, sa gitna ng mga masasakit na kanyang uh, naririnig o nababasa sa mga basher niya, pero ito yung kapalit. Ano, yung mga magagandang bagay. Dumanas ng uh, kahirapan, lungkot sa buhay, subalit ito na, dumating na yung time na ikaw ay aalawin na ng Diyos, na ikaw ay pagpapalain ng Panginoon. Hindi lang sa mga gamit na iyang na kanyang natanggap, kundi ito yung mga sponsors na napatuloy na nasa likod na nagmamahal kay Joy Diwata. At isa na nga rin dyan, si Ma'am Rhoda Perez na nagkaloob na yan. Bagamat marami pa po, talagang napakarami. Kaya isang ano eh, isang pagpapala na buhat sa Diyos. Ano man talaga yung kanyang naranasan, talaga naman. Nakakatuwa lang na makita na ganyan na si Joy Diwata, kasaya ano, nung pagtanggap niya ng regalong iyan mula kay Ma'am Rhoda Perez. Kaya dyan sa vlog na iyan, ay tingin ko eh yung <laughs> ano, yung mga inggit na naman dyan, ako, samang-sama na naman ang kanilang mga loob, ang kanilang mga kalooban, sapagkat nakatanggap na naman ang isang Joy Diwata ng uh, magagandang gamit. Pasensya na po sa mga basher ni Joy Diwata. Ganyan kasi magmahal ang mga Joynatics. Di ba, mga Joynatics, totoo yung pagmamahal. Hindi po uh, pagyayabang. Kaya talaga naman ano, salamat sa mga tulad nila, tulad ng mga sponsors na naandyan na patuloy na minamahal ang isang Joy Diwata. Sapagkat naandyan sila sa mga pangangailangan ni Joy, Sa kanilang tuition ng magkapatid na si Leia na andyan, sa allowance. Grabe, ano? Nakakainggit talaga, di ba? <laughs> Ha? Sa mga basher ni Joy, ano? Nakakainggit yung ganyan. Kaya <laughs> dire-diretso ang pagtulong. Kaya salamat po sa Diyos, salamat sa Panginoon na talagang unti-unting binabago ang buhay ng pamilya ni Nanay Imelda. So ayun po at uh, salamat po sa inyong uh, panonood sa video na ito at uh, huwag niyo pong kalimutan paki-like and share. God bless po sa inyong lahat at tayo po ay magpapaalam na. Bye-bye po.